Hello guys, good morning. May nangyari sa akin sa magang ito. So bumili lang ako ng kape at tinapay sa tindahan mismo sa harap ng bahay namin. Pero ayan, nakikita nyo sa C C T V. Yan ang full video kung paano hinablot yung aking kwintas. Panoorin nyo. Grabe, nakakatakot sobra. Imagine niyo, bumili lang ako ng kape at tinapay. Ganito na ang nangyari sa akin. Panoorin natin tong full vi- video na ito.
Nagbayad na siya kagabi. Kagabi. Alam ko, hindi ko quality ako. Kaya wala ako. Kaya wala akong pambili kanina. Hindi ako na-upload sa yawa. Hanap buhay, hindi ko buhay, hanap buhay. Kaya hindi ako na kaya ako hindi na okay na
Nagkikwentuhan pa kami niya ni Rian. Yung pinagkikwentuhan namin yung tungkol sa pagtitinda ng ano. Tapos may bigla ngayon nagpa bumili ng gasolina. Hindi ko na maakalain, syempre, uh, iba ang panahon noon at ngayon. Kaya magiging awareness tayo. At hindi lang yan mga langga, uh, hindi ko naplakahan. Sabi nga ng aking inaanak na, na dapat ninang eh, sinipa po. Paano ko masisipa yung motor na yun at malayo na sa akin? Grabe ang, ang takot ko na ngayon, nervyos ko na inabot ko sa magang ito. Panoorin natin ang full.
Yung
So ayan mga langga, bumili siya ng gasolina. Pag abot sa gasolina, wala lang ako syempre kay wala pa, wala pang ano yan, mga fifteen minutes lang siguro yan. Tingnan niyo, panoorin niyo lang kung paano nangyari. Inabot na ni Rian yung uh, suki ng uh, bumili. Ako yung nasa bintana ah. Yung nasa bintana na yan ng tindahan niya, ako yan. Tingnan niyo, panoorin niyo. Paano, talaga grabe. Hindi mo mamumukhaan yung tao kasi naka-helmet. Imagine niyo, talagang wala na talagang ano ngayon. Wala nang, uh, hindi ka na safe sa ganyan sistema. Dati, kahit na mag-ano kami dyan, talagang grabe. Kami talagang asa na sa wala na talaga. Ang haba pa ng kwentuhan namin dyan. Mga langga. Ayan. Tagal niyan, kasi sinalin yung kanyang biniling gasolina doon sa kanyang uh, motor na single.
Dahil kasi ano yun eh, magsusuka yung
Tapos ayan, oh.
pag-abante.
Nagkwentuhan kami dyan tungkol sa ano, pag, ayan na, ayan na, nangyari na yan. Yung tumalikod ako, yan na siya. Oh. Tapos ayan na, oh. Buti na lang kamo mga langga, hindi napatid yung aking kwintas. Kumbaga, paghablot sa akin, yung pag-arangkada nila, yung paghablot sa akin, as in, nahawakan ko agad sa liig. Oh, shock na shock talaga si Rian. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakakita ng live mismo sa harap ng tindahan niya na ganito ang nangyari. Tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo. Inano ko sa kamay ko. Sabi ko, buti na lang hindi napatid or hindi naputol yung kwintas ko. Kasi, syempre, malaking halaga din ito. At imagine niyo mga langga, sabay ako ulit. Yan, thank you so much for watching.
Grabe mga langga ang nangyari sa akin. Imagine niyo, uh, na, napapanood ko lang yan sa mismo sa Facebook page, sa mga newsfeed. Talagang mismo sa akin nangyari sa araw na ito. Uh, magang-maga bumili ako ng kape at saka tinapay. Imagine niyo, bumili lang ako ng kape at tinapay. At hindi ko naman akalain na nagpaano lang siya. Pa, bumili lang din, din siya sa tindahan at dumaan, nakasinggil na motor. Imagine niyo, yung mga nakasinggil na motor talaga, minsan hindi talaga tayo magtitiwala dyan. Hindi natin makilala yung mukha dahil naka-helmet, nakatago yung mukha nila. Grabe ang inabot sa akin ng araw na ito. Nervyos ang inabot. Sa halip na mag-grand raffle ako ngayon. Sabi ko nga, kaya nga nag-post bukas na lang, i-postpone ko na lang dahil relax muna ako. Nanginig ang katawan ko. Kasi imagine niyo yung kwintas na yun, napakalaking halaga iyon. At uh, hindi ko akalain naman eh, na hindi na pala safe ang mga ganitong, hindi kagaya noon na kahit maglalakad ako dyan sa kalsada, magtumbling-tumbling ako dyan, ay safe na safe. Ngayon, imagine niyo, hindi na talaga safe mismo nga sa harap ng bahay namin, hindi hindi na talaga safe. Magiging awareness lang ito. Ito, ito'y kinuha ko itong uh, video na ito para mai-upload ko para magiging babala rin to sa atin na magiging ingat lang talaga tayo sa atin dahil nga, eto nga oh, papasuotin ko nga sana ito. Eh sabi ng ni Esprake eh, wag na ako, wag na ako magsuot. Mamaya tanggalin ko na pati ito. Dahil uh, delikado mamaya kung kung baka kutsilyo pa itutok sa akin. So malamang ito matanggal ito matanggal ko na talaga ito. Matanggal <laughs> matanggal ko na ito dahil kahit nandito lang ako sa loob ng bahay, minsan ako lumabas kasi siyempre nakapokus ako sa pag-upload, pag-i-edit ng aking mga video. At ito nga nangyari. Sus malangga. Mm. Ito hindi ko na ito isusuot. Ito magiging awareness lang tayo. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. Maraming salamat sa inyo lahat.